Picking up the pieces of a broken heart, guess I was chosen. Stitch it back together, better late than never, steady motion. Can't control my fate, but I control all these emotions. I'm not broken, I'm not broken. Already cried my tears enough for an ocean. I've been in the cold rain on my parade. I'm still on my feet, stand tall like a mountain. I am undefeated, made for the game.
What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito na si Mia mga Kanoypi, nakagarahe. Ayan. Yung garahe niya ngayon. Bali, sisirain kasi lahat yan. Tatanggalin mga Kanoypi, gigibain nila. Ayan. Pati dito sa kabila, gigibain din yan mga Kanoypi. Para daw malinis tignan dito sa lugar nila Uncle Cirilo. Kaya yan, si Mia dito muna. Nakapark. Buti may pinagparkan tayo, no? Ayan, umulan kahapon. Basa, mga Kanoypi. So, pupunasan natin mamaya. Ilabas ko muna nang mapainit ko na yung makina niya. Nang makapaghanap buhay na tayo. Makakuha na tayo ng binamano natin. Empty na nga yung ano, yung gas niya mga Kanoypi. Ayan. <laughs> Ayan si Mia. Tricycle! Dito na lang, madam. Sige. Ayan mga Kanoypi, may binamano na tayo, 20 pesos. Ayan o.
Kawawar ko. Binamano. Okay. Ayan yung kaibigan nating manager dyan sa KFC. Kumpare ko, mga kanoypi. Kumpare ko sa panganay kong anak. Hanap na tayo ng panibagong pasahero, mga kanoypi. Kanan, tay! Tay, gluwan kayo! Tan. Isay man, tay. Tay na, oh. Payawan tricycle to nag. Thank you, tay. Ayan, mga kanoypi, binigyan pa tayo ng auntie, ng ano, Auntie Zoraida ng 40 pesos. Buti na lang nakuha natin dun sa labasan. So, hanap ulit tayo ng panibago, mga kanoypi. Nakapag-gas na rin ako ng 260. Ayan, malapit na namang ma-full tank si Mia, mga kanoypi. Alright, let's go! Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi. Pahingawan ti bagong yan, tay. Ay, daw.
Sa parinton di pala ya.
<laughs> Ano pamasahe dyan, tay?
Thank you, ante. Ayan, binigyan tayo ng 50 pesos ni ante. Ito, sir.
Kuya, kaya ba idiretso na sa may LTO?
Ah, sige, sir. LTO doon sa Binalonan?
Apo.
Ah, sige, sir. Thank you, sir. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin galing EGL dito sa Binalonan, LTO. So binigyan naman tayo ng ano, magkano to? Bilangin natin dyan sa banda riyan. Ayan, binigyan tayo ng 250 mga kanoypi. Pwede na yan. 250 pesos.
Yupang
Sige, sige. Ayan, kumita tayo ng 35 pesos mga kanoypi. Alright. Ayan, park muna natin si Mia dito mga kanoypi. Walang paglagyan dito kay Mia sa loob eh. Nagtatrabaho sila mga kanoypi. Ayan o, binabasag na nila.
Bali, palabas na naman tayo mga kanoypi. Nagtrabaho pa ako dun sa, ano, sa kulungan ng aking mga manok. Nagtanggal na naman ng ipot ng manok. So, ayan. Anong oras na? 11:30 na ng umaga. Lalabas na naman tayo para mamasada mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Kunin ko na rin yon. Tara.
Magkano po pag ano sa Boss Coffee po?
Ah, sa Boss Coffee.
Sa may ano na
41 na lang yan.
40 isa.
Oo. Thank you.
Sige. Ayan mga kanoypi. Natin na natin yung pasahero natin dito sa ano, Boss Coffee. Dito sa bypass ng Anonas. Kumita naman tayo dyan ng 80 pesos. Plus yung isang karga natin kanina, nagbigay naman ng 30 pesos. Ayos, di ba? Naka 110 tayo. Isang biyahe.
Boss, pwede magtanong, LTO, yung Binalonan.
Ay. LTO Binalonan.
Oo.
Dire-diretso lang. Pagdating nyo ng crossing ng Binalonan dito.
Ay, dito mismo.
Oh.
Sige, thank you ah.
Dire-diretso lang yon. May makikita na kayo na arko ng LTO.
Ay, oh, sige, thank you, boss ah.
Ah, stoplight doon ah.
Yung may stoplight doon.
Oo.
Oh, sige.
Dire-diretso na.
Thank you. Nawala na kami, malayo na kami ko.
Sige. Wala <laughs> yan.
Oo. Sige, thank you.
Sige, sige. Ayan, galing din tayo doon sa LTO kanina mga kanoypi. May hinatid akong pasahero natin doon. Ayan, hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Uncle, tiniduwa tilikod.
Hawakan kami ka dun. Natin, hawakan kami ka. Yata yung tawag mo.
RCS. Oo.
Pakipulot na kami di Palina eh.
Matulog kayo Palina. Ah, sir.
Wait.
Palina gard, madam.
Iniwatan pa ako.
Palina is.
Palina eh.
Sige, madam. Ayan, mga kanoypi. Kumita naman tayo ng 150 pesos. Ayan. Hanap ulit tayo ng panibago. Boss.
SM ko
Ah, tara, madam, sir.
Inside, inside. Sige, sakay.
Ni.
Thank you. Ayan, kumita pa tayo ng 50 pesos, mga kanoypi. Alright. Ayan, may pasahero tayo. Saan kaya, Ding?
Bukod na yun,
Ay,
yung unang binigay na ano, yung 8 kilo. 8 kilo.
maluwang dito sa loob.
Kulintit ka na isa. Patay na isa dyan.
Nandun na nga ako.
Ah. <laughs>
Sasabihin mo. Kuya, magkano?
20 isa, Ding.
Ha?
20 isa. Apat na kayo dito?
Tatlo po.
Ay. Ito, Ding.
Ayan mga kanoypi, kumita pa tayo ng ano, 50 pesos. Yung kanina, yung tatlo, nagbigay naman sila ng 60. Kaya kumita tayo ng 110 mga kanoypi. <laughs> May talugan mo nagadaw nga pindo-pindutan lang ka.
Oh,
Pana nyo, madam?
Yan lang po sa may
Sa may tumang. <laughs>
Yeah. Okay po. Okay. Well,
Sige, madam.
Okay.
Sige lang, madam.
Mama!
Sige.
Thank you, Kuya!
Okay. Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 40 pesos. One, sir. Antayin natin.
Kasi walang question. Hindi ko lang mas. Baka itultulong ka pa dyan kaya. Asingan siguro na baka sabak ka dyan. Di bypass.
Wen, sir. Wen. Papanti ko, papanti San Juan, wen.
Sa Manuel. O, hindi San Juan. Aga po kami may pas kinakita ka nagkaputi dyan eh.
Wen.
Kaya pagkatantanong ka dyan ate ako. <laughs> Marig dyan tricycle eh.
Ada aji sir service sakit tayo JL. Taga di San Juan.
Ay, San Juan, dyan San Manuel.
Wen. Lagpasan lang team kuwada, barangay da.
Ini trabaho na dyan.
Baka tayo, dito balay na.
Ay, aga
Agwakwata timpol.
Ah.
Hinihintay nyo, nakamotor. Ada, nakamotor ba kami eh? Hinihintay nyo, nakamotor.
Oh,
Alright na, tapos.
<laughs> Ayan, another 40 na naman, mga kanoypi. Bale, 60 pesos lahat yung ano, kinita natin. Ano niya, oh? Ng kalabasaan. Tayo na.
Ano?
Mano ba pamasahe dyan?
70.
Oh, kurang ante.
Yan na lang gusto ko.
80. Mano? 80 yo gardan.
Sunto lang. Kanya umabot yung triangle. Ilabas mo.
Toy. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Kumita pa tayo ng 80 pesos. Nakapaghatid ako dito sa ano, sa Nan Kalabasaan. Ayos, mga kanoypi. Ang dilim ng langit, grabe. Sana hindi tayo maabutan yan. Naabutan na naman tayo ng malakas na ulan. Grabe. Ngayon, wala tayong trapal, mga kanoypi. Parada lang tayo dyan sa ano, sa public market. Bibili pa ako ng ulam namin eh, bago umuwi. Tara na, mga kanoypi, lusong na tayo ng ano, ulan. Nabasa na rin tayo eh. Gagarahe na ako.
Ayan, let's go! Wala nang trapal-trapal to. So, nandito na tayo, mga kanoypi. Ginarahe ko muna dyan si Mia, mga kanoypi. Walang kumot. Walang silungan, mga kanoypi. Tiis muna si Mia dyan. So, tayo, basang-basa. Yan, oh. Basang-basa yung short, damit. Ayan, si Kanoypi. Bali, nakabili naman tayo dito ng pandesal. Ulam namin ngayong gabi sa almusal. Nandyan na. Medyo maganda-ganda naman yung ano, yung pasada natin ngayon, mga kanoypi. At wala munang shoutout ngayon, mga kanoypi, hindi pa ako nakapag-reply. Siguro bukas na lang tayo magsha-shoutout sa inyo, no? Pagpasensya nyo muna ako sa mga nag-comment na nagpapabati. Pag na-reply ko na lang yung comment nyo, mga kanoypi, saka tayo magsha-shoutout. Or bukas, isha-shoutout ko yung pangalan nyo. So, thank you so much, mga kanoypi, sa suporta na naman sa panunood ng aking pasada vlog content. Thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.